Ito naman po, si Shane. Hi, Shane.
Hello po, Kuya Wil!
Okay, ilang taon ka na?
7 years old na po ako, Kuya Wil!
Anong grade mo na?
Grade 2 na po ako. Nag-aaral po ako sa Legarda Elementary School.
Okay.
Kinder to grade 1 po, first honor din po ako.
Wow! Kinder to grade 1, first honor.
Kakatapos ko lang po na manalo sa declamation. Ako po yung first place.
Wow! She won in declamation. She's the first place in declamation. Wow. What is your dream?
Po?
Anong dream mo? <laughs>
Maging attorney po.
You want to be a lawyer? You understand when I speak English? Ano? No English?
Opo.
Why?
Di po kasi ako marunong mag-English eh.
Bakit di ka marunong mag-English?
Kasi po, hindi po ako tinuturuan nila mama. Kasi po, dapat daw po, yung sariling wika ko lang yung ginagamit.
Ah. Ano trabaho ng tatay mo?
Kuya Wil, jeepney driver po yung tatay ko. Yung mama ko naman po ay nag-aalaga po sa amin ng kapatid ko.
Jeepney driver. Ilan kayo?
Dalawa lang po kami. Ako po yung panganay.
Okay. Pakilala mo na <laughs> sino yung kasama mo.
Ipinapakilala ko po ang bonggang-bonggang sexy kong mama, si Mama Vivian!
Wow.
Hello!
Wow!
Hello, Sir Will!
Nanay Vivian, hello.
Hello po!
Mukhang matatas tong anak mo.
Hello!
Mukhang magaling magsalita.
Yes, Kuya Wil, manang-mana.
Manang-mana. Ano gusto mo sabihin sa magmamana sa'yo?
Yes, Kuya Will. Ate, lagi mong tatandaan, kayo ang pinakamagandang regalong binigay sa akin ni Papa Jesus. Maaga man nag-asawa si Mama, nakikita mo naman, ginagawa ko lahat para sa'yo, kami ni Dada. Huwag ka mag-alala, pag nakaraos tayo, sabay-sabay tayo mag-aaral. Tsaka alam mo yung pagsubok na dumarating sa atin, basta kompleto tayong pamilya. Makakain natin yun, laban. Sana, Shane, makapagtapos ka ng pag-aaral. Napakahusay mo, anak, kasi kahit nagtitaping ka, sumasali ka sa mga contest, hindi mo pinapabayaan yung pag-aaral mo. Saludo ako sa'yo, Shane. Proud na proud ako sa'yo. Sabay natin aabutin yung mga pangarap mo pagdating ng panahon, darating din yan.
Shane, ano gusto mo sabihin kay mama mo?
Ma, mahal na mahal po kita. Salamat po sa magiging mabait na nanay niyo at hindi pagsasawang pag-aalaga sa akin.
Ba't ka umiiyak?
Mahal po kita.
Mahal na mahal mo.
Salamat po sa lahat. Pwede po bang yakapin si Mama?
Ayan, sige. Oh. Go. Lapit ka. Sige.
Thank you, Mama. Okay ka na, Shane? Mahal na. Si Papa mo, nasaan ngayon?
Nasa bahay po. Binabantayan niya po yung kapatid.